Ano mabuhay?
Ah, pulutan yan.
Dalawang tao kasi bubulupot yung katawan niyan eh.
Paluin kayo niyan.
Yan, diretso lang. Kasi makakasakal to eh, yung ano na ito.
Pero kung lalaki, mamamalo
Putang ina, babaliin yung buto mo na ito, laki oh. Malansa. Malansa talaga to. Sarap na ito, balatan, ano, may pambalat na ako rito oh. Pag tinanggal natin yung ulo, balatan din sa ano, leeg. Pagdating ng leeg, tanggalin yung ulo, kasama, hubaran. Madali to, isang hatak lang to eh. Tapos adobuhin natin. Putang ina mo, sarap.
Okay ito yan.
Parang nag-camping sa bundok. Hindi, hawakan mo lang. Oh, kasi yung ikis niya, yan yung iniiwasan niya.
Yan na yan, magpakailanman. Ala dito ah! Napasikat no? Pasikat!
Huwag niyo ano yung ikis niya, kawawa yung hahawak. Kailangan hindi na didikit yan. Atake mo. Kasi mawawala ng pwersa yan eh. Yan, sige, diretso lang lagi. Ay, putang ina, tumae ka pa.
Inad kita, di mo kinuha.
Paldo ka na nga eh. Laki-laki na ng pampers.
Basa daw din pa yung nahawakan niyo. Puwitan niyo, meron na akong tama.
Pwede hinawakan niya yung puwet. Oh, yan, basta
Patuting ako mamaya ah.
hawak lang ha. Ay, do.
Sir, picture ka nito.
Yan.
Kita mo yung ulo niyan, tapos.
Kasi ang mukha.
Di ba kadiri yun?
Diretso.
Tanga, mini drone to.
O sige, ano mo lang, dahan-dahan mo lang.
Aquarium.
Yung ulo, huli.
Lagyan ng tubig.
Hindi, baon mo muna sa...
Hindi, sama mo na dyan.
Umalis ka naman, papatak ka naman dyan.
Ay mo na yan.
Bakit ba nakakain na?
Ah, tali.
Saksakin?
Ah. Uwi ito.
Ay mo na yan.